Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, ten ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Nicolas ng Tolentino. Kamusta? Si San Nicolas ng Tolentino, na kilala rin bilang San Nicolas Tolentino, ay isang monghe at paring Italiano noong ikatreseng siglo. Ipinanganak siya noong Setyembre ten, twelve forty-five sa Sant'Angelo in Pontano, sa rehiyon ng Marca sa Italia. Siya ay kinikilala bilang santo at kilala sa kanyang kabanalan, dedication sa panalangin, at pagmamahal sa mga kaluluwa sa purgatorio. Noong siya ay bata pa, sumali si Nicolas sa orden ng mga Ermitanyo ni San Agustin, kilala rin bilang mga Agustino sa Tolentino, Italia. Namuhay siya ng isang buhay ng taimtim na panalangin at pagsisisi, at nag-alay ng oras sa pagninilay sa Pasyon ni Kristo at sa pag-alay ng panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ang kanyang reputation bilang banal at manggagamot ay mabilis na kumalat at naging gabay siya sa espiritual para sa marami. Si San Nicolas ay kilala sa kanyang walang kapantay na pagmamahal sa mga mahihirap at nangangailangan. Ibinibigay niya ang lahat ng meron siya sa kanila at madalas siyang tawaging tagapamahagi ng limosna. Nagtuturo din siya ng salita ng Diyos, na nagdadala ng maraming mananampalataya dahil sa kanyang simple at taimtim na pamamahayag. Pumanaw siya noong Setyembre ten, thirteen oh five sa Tolentino sa edad na sixty. Siya ay binigyan ng beatifikasyon noong thirteen twenty-five ng Papa Juan twenty-two at kanonisado noong fourteen forty-six ng Papa Eugenio four. Narito ang isang dasal para kay San Nicolas ng Tolentino. O Diyos na nagkaloob kay San Nicolas ng Tolentino ng grasya upang mamuhay ng buhay ng penitensya at magbigay aliw sa mga kaluluwa sa purgatorio, ipagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang mga merito at pamamagitan na mapalaya kami mula sa aming mga kasalanan at matanggap ang biyaya ng buhay na walang hanggan. A pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.